Kaya mo yan.
Pre, nalala, nalala mo ba yung ano, yung inaasar mo ako kanina?
Gago, hindi lang may ngiti mo to. Seryoso na, seryoso.
Nakakainis kasi. Meron, ma'am.
Wala, ma'am. Hindi basa, ma'am. Oh, ma'am.
Dito nga eh, parang wala.
Meron, ma'am. Nahawakan din. Isa rin na, pre. Iba kanina. Yung inaasar mo.
Mat, ang daming ano.
Dami mong pants, pre. Saan to, ma'am?
Mamaya na ako, ma'am. Mamaya na lang ako kasi, ma'am.
Huwag kang malikot pag nabaling karayom.
Oo, patay na, Mat. Mat, pikit! Mat, pikit!
Huwag tumingin, tumingin.
Mat, pikit!
Isipin mo sa Ellen.
Isipin mo ako.
Kaliwete ako, ma'am.
Wala na, pre. Mat!
Ako, Mat, sa mata mo ay sa mukha mo.
Baka maputol yung karayom.
Mat, pikit!
Tumingin ka kasi. Oh, ayan.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingin ka kay C J. Dali.
Gamutan mo yung kami, pre.
Hawakan niyo, hawakan niyo, hawakan.
Ayun, sige, sige.
Mami, yung bibig, baka makagat.
Hawakan niyo, hawakan niyo, hawakan niyo.
Ano ba pa-setting yan?
Stop mo nga yan. Stop mo nga.
Kami dalawa lang.
Relax ka lang.
Pag gano'n. Aray ko naman. Aray, Mat! Aray, Mat!
Madali na si ma'am.
Ikaw kanina.
Bilisan mo, may klase pa tayo.
Dali na daw, sabi ko. Pre.
Mat! Relax.
Wala pa.
Kasi
Oh, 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 sige.
Hindi mo massage.
Oh, tama na.
Hindi mo massage, mas massage, ma'am, pag matigas.
Kwento ka mo, kwento ka.
Magpapatulog ba kayo dyan?
Mas masarap, mas matigas.
Huwag mo ilapit mo muna.
Tagal, Mat. Mat, madami.
Wag.
Teka lang, teka lang.
Ito na, Mat!
Mat, ano ba yan, Mat? Huwag ka kasi tumingin. Next na kami, Mat. Bilis mo.
Ah, pre!
Mahal.
Matt, matatapos na yung oras. May T V na?
Ah, isang ubo ka na.
Huwag mo kasi tignan.
Okay.
Eh, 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 nararamdaman ko ma'am eh.
Tignan! Wala pa tignan.
T V na?
Eh, ah!
Game, game, game.
Ah! Ah! Aray ko, pre, mamaya mo na tusok!
Go.
Ah!
Go.
Eh, ano pala?
Huwag mo tanggalin.
Ah! Ah! Sakit, ma'am! Ano yun? Ah! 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 Ma'am, ma'am, sakit, mama! Ah, ano yun, ma'am?
Ah, sisikat ka na sa'yo.
Ah, sakit!
Sisikat.
Ah! Aray ko, ma'am! Ang sakit sa ganito, ma'am! Aray ko! Ba't niyo ba kami ginaganito? Ang daming dugo! Uy, ga! Mamaya na ulit, ma'am, yung isa! Ang sakit sa ganito, ma'am! Ah, ma'am, huwag niyo naman diin, ma'am. Masakit eh.
Kabila, pre.
Mamaya na ulit, ma'am.
O na yun, oh.
Kabila, kabila.
Mamaya na ulit.
Kabila lang. Saglit lang.
Iiyak na yan.
Oh, may sugat ako, ma'am, oh.
Post mo yan. Sige, gumawa niya.
Ayan na.
Ay, zoom in naman. Siyempre parang kita kita yun.
Yan, ganyan.
Sa tusok. Takot daw sa tusok, panay tusok ka lang daw, oh.
Naubos na yung cotton.
Dali na.
Oh, ma'am, laki ng karayom, ma'am. Mamaya na lang kaya yan.
Saglit lang.
Sa kabila na.
Para sa alitan kami, di ba?
Ito naman.
Oo, oh, bawian mo. Sige, mamaya mo yan.
Kaya lang, pre, masakit nga eh. Hindi ito, ma'am, masakit eh.
Ganon-ganunin mo lang, mawawala rin yung water.
O, mamaya na muna.
O, dito na muna. Para sabay na.
Eh! Ang lapit, pre! Malayo ka!
Ah, sige, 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 sige. Malayo ah.
Hindi, partner pa.
Wala.
Baliktad.
Huwag niyo ako videoan!
Para sumikat ka.
Um, teka lang! Huwag niyo tumingin kasi, ma'am.
Oh,
Tingin kayo, pikit, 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 pikit. Ah, yan. Oh.
Eriko, pikit ka, Eriko, pikit ka.
Pumikit! Mamaya, ano eh. Huwag mo muna ilapit yung tusok! Saglit lang!
Ikaw magaling ka manusok.
Hawak mo, hawak mo, hawak.
Magaling ka manusok, ayaw mo matutusok. <laughs>
forty-five ba?
Ma'am, wag...
forty-five nga.
Matusok sa mukha mo, ma.
Baba mo kamay mo pa.
Huwag mo kasi tignan to. Huwag mo tignan.
Eh, teka lang! Ma'am, lapit, lapit.
Aray na.
Hawakan, hawakan, hawakan.
Uy, malaglag yung forma.
Mas, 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 mas masakit yan, ma'am.
Ay, hindi.
Hindi.
Trangkaso lang yan.
Ah! Ah! Tagil mo, Eriko! Papatayin kita! Ang sakit! Ah, Eriko! Ah! Mama! Eriko!
Ma'am,
Agoy, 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 agoy. Agoy, wag mo igalawin, pre. Aray ko.
Tapos na, tapos na. Tapos na, wala na. Wala na.
dugo! Dugo! Wala lumalabas dugo! Dugo!
Ikaw nga, ma'am, may dugo. Ma'am, mali yan gawa niya.
Wala na. Oh, wala.